Hi guys, good morning. Welcome back. Kumusta, kumusta kayong lahat? Okay, nandito yung dalawang fans ko, nagbabay. Maaga rin silang gumising katulad ko. Ayun ang uh, ano, nag-aabang na sila nung ano, nagbibinta ng pagkain sa umaga. Okay, so maaga tayong aalis ngayon kasi pupunta tayo ng Alabang. Doon kasi ako magjo-duty kasi pagsamantala, pero ngayon lang siguro ang araw ito kasi yung driver doon uh, wala pa. So ito, nagbibiyahe na ako, nandito na ako sa ano, Marcos Highway. Uh, medyo okay naman yung daloy ng traffic. Uh, nakaka-pacing tayo ng maayos. At saka Sabado ngayon, kaya medyo maluwag yung kalsada. So ito, ma-experience ko naman yung medyo malayo lang biyahe. At, at ito na nga, approaching na tayo sa Pasig Libis. Uh, so far, so good naman yung daan. So nakaka-pacing tayo ng maayos. Pero ingat-ingat pa rin tayo kasi once na maluwag, uh, mas delikado yun sa aksidente. So tinitingnan natin talaga yung ano, yung dinadaanan natin, baka may mga lubak-lubak dyan. So pero ito, medyo kabisado ko na itong lugar nito. Alam ko na kung saan yung ano, kung saan yung mga medyo malalalim na ano, kalsa- kalsada. Kaya ayos na ayos lang. Kahit magpatakbo tayo dito ng uh, medyo mabilis-bilis. So hindi naman natin kailangan mong mamadali kasi uh, mamaya pang tanghali yung lakad ko doon. So kaya inagahan ko para pagdating doon uh, makapagpahinga pa ako, tapos makapaglinis ng sasakyan kung kinakailangan, at ma-check din natin yung sasakyan kung anong dapat gawin kasi ngayon ko lang din mahawakan yung sasakyan na yon. So ang nangyari kasi, uh, dadaan sana ako doon sa kundo para magdala ng sasakyan doon papuntang Alabang. Eh kaso nagbago naman yung ano, nagbago yung usapan. So didiretso na lang daw ako doon magmumotor. So doon nagagamit ng sasakyan. So medyo okay din yun, pabor din yun sa akin kasi para ma-experience ko na naman ulit na ano, uh, magdra-drive ng motor na medyo malayo-layo. Mga ilang oras din siguro papuntang Alabang, mga isang oras siguro o mahigit. Baka medyo matraffic na doon. So ito na nga, nandito na ako sa ano, flyover ng Tiendesitas pababa. Medyo ano na, medyo tukod na. Akala ko matra amal, akala ko maluwag pero medyo matraffic na pala pagdating dito sa ano, uh, Tiendesitas approaching doon sa Julia Vargas at saka Lanosa. So sinatyaga lang natin ito uh, kasi gumagalaw naman. Uh, sunod-sunod lang tayo para lang tayong buntot dito sa ano, sa kapwa natin rider. So susundan lang natin sila kasi medyo ano naman eh, medyo moving naman. So kahit medyo ma-traffic yung ano dito na area, kaso yung mga motor pag nakalusot-lusot naman ayos lang. Basta ang mahalaga ay importante. <laughs> So joke lang. So sa mga kapwa ko pala dyan mga ano, uh, four wheels driver. So kung pwede naman bumuka natin pag, pagdating doon sa mga traffic, ah, sana bumuka rin tayo para hindi masyadong maipit yung mga motor, kasi kung ang motor tuloy-tuloy lang ang biyahe, hindi yan parang sawa sa daan na kaliwat kanan yung tira nila. Kung makadire-diretso lang yan, kahit medyo masikip, hindi yan makaabala sa atin. Pero yung iba, hindi talaga natin maiwasan na ano, hindi magbibigay. So imbis palulusutin, ang ginagawa nila ay iniipit pa nila para hindi makalusot. Hindi ko lang alam kung anong purpose nila, bakit ganun ang ginagawa nila. Pero wala din tayo magagawa. Kasi siyempre, sa init na rin siguro ng panahon, mainit din ang ulo ng mga tao. Kaya nga maraming nagsasabi na pag nasa kalsada ka, ah, dapat mahaba-haba talaga yung pasensya mo. Mahaba-haba daw yung pasensya na baon mo. Pero minsan, nauubos din talaga yung pasensya kasi mayroon din naman tayong kapwa rider na kamote din talaga kung tawagin nila. Uh, wala rin sa ayos mag-drive, pero di ko lang din alam kung bakit ganon. Uh, maaring siguro uh, ganon yung attitude nila sa pagmumotor ano. So ito na nga, pagdating ko ng C five flyover dito sa Bagong Ilog, at uh, ito na. Ito na yung sitwasyon na dadatnan ko, kaya pala matraffic kasi uh, mayroon pala ditong aksidente. Yan, no? So hindi na ako nakiusyoso, uh, dumiretso na ako para hindi tayo lalo nakaabala sa iba pa kapwa natin. So at paglampas ko nga dito, ito moving na. So pumising tayo ulit ng ano, medyo katamtaman para naman uh, kung ano, nakaabala sa iba. So ito, pag tuwing dumadaan talaga ako dito sa ano na to, sa area na to, ilang beses na, tatlong beses na akong dumadaan dito na sunod-sunod, uh, mayroon talagang naaaberya dyan. So bakit di ko maintindihan kung anong mayroon dyan. Pero tingin ko kasi dyan sa parte ng kalsada na pag-akyat, uh, mayroon talaga ang ano dyan, medyo malubak-lubak. So siguro yun ang nag-cause ng aksidente. So talagang ano, uh, dapat pag nagmaneho tayo, mag-iingat talaga tayo. So dapat marami tayong ano, marami tayong tinitingnan, hindi lang yung kapwa natin ano, uh, mga motorista o four wheels drive man.
Dapat uh, sa daan, sa sitwasyon ng kalsada, kasi minsan may mga parte na ano, medyo malubak. Yun ang delikado. Mamaya magsuswing yung gulong mo. Pwede kang tatama doon sa ibang mga sasakyan. So ito, nakatawid na tayo ng ano, uh, flyover. So ito, Kalayaan na. So medyo yung kalsada dito medyo lubak-lubak din. Kaya dapat mag-iingat tayo kasi lalo na pag gumit-git-git-git na yung ibang sasakyan. Yun ang delikado kasi minsan pag na-shoot ka doon sa medyo malalaking uh, lubak, uh, pwede kang mag-swing eh. So yun ang delikado. Lalo na doon sa mga maliliit ang gulong. Yun ang dapat talaga nating titingnan. So wag tayong basta-basta sisingit kung alanganin, lalo na pag dito sa C five kasi ang lalaki talaga ng mga kalsa, ano, ang lalaki ng mga sasakyan kasabayan mo. Lalo na dito sa madaling araw. Na-experience ko dito sa madaling araw, mga alas tres siguro ng madaling araw umuwi ako. Sus, sobra no. Sobrang bilis ng mga sasakyan dito na malalaki, lalo na pag walang laman at naghahabulan sila dito. Grabe, kinakabahan ako. Hindi ka pwede dito pakalat-kalat. So ito, nandito na nga tayo sa ano, uh, market market. Dire-diretso lang tayo. So, so dito na kalsada na ito, medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapagmotor dito. So mga twenty twenty pa yata ako last na daan ko dito. Kaya tinitingnan ko yung sitwasyon ng kalsada. Baka may mga lubak-lubak dito, delikado, baka masyot tayo. Kaya yun ang tinitingnan ko, doon ako nakapokus. So itong nakatabi ko, uh, sunod-sunod lang tayo dito, hindi tayo masyadong bibising kasi unang salta nga natin dito sa kalsada ulit. So para makaiwas tayo sa anumang mga aberya. So dahan-dahan lang tayo, hindi naman tayo nagmamadali. So ang importante ay matiwasay yung pagdadrive at pagbiyahe natin. So pag ganito kaluwag, so maganda ang biyahe natin. Hindi mangalay, hindi tayo mahirapan sa tumang kalisod kasi moving naman, no? Ah, maluwag na maluwag. So naramdaman ko na rin yung init kasi medyo patanghali na. Pero ayos lang kasi mahangin naman. Ah, tuloy-tuloy naman yung daloy ng traffic kaya okay lang. Huwag lang tayo mababad ng matagal na nakahinto. Kasi sigurado maramdaman talaga natin yung sobrang init. So ito, ah, C five na ito, anumang saan na ito malapit. So parang malapit na ito sa Heritage. At ito nga talagang ano, ah, ayos lang. Ayos na ayos yung biyahe natin ngayon. Sana tuloy-tuloy lang ito.
So maganda na rin pala yung kalsada dito, naka-aspalto na at may mga guhit-guhit na rin para sa mga truck at saka para sa motorcycling. So maayos siya, nakakapanibago. So ito na pala yung sitwasyon ng daan, ano? Ang ganda. So makapising tayo ng maayos at maluwag. Siguro bakit mayroon ditong ito, ano kaya to? Ah, siguro para ito nakaready para sa Skyway na gagawin ulit. So dito papasok tayo ng service road. Service road yung tira natin kasi delikado, baka maligaw tayo. Mapunta tayo doon sa Skyway. Nako, wala tayong pambayad. Hindi tayo allowed doon. So dito tayo sa bandang gilid para mag-service road tayo papuntang east ba? Ah, hindi. Ah, west service road ang pasok natin. So yun lang guys, maraming salamat. To be continue tayo. Uh, maraming salamat. Thank you, thank you sa inyong lahat. Uh, God bless you. Have a nice day. Uh, ingat-ingat kayo saan man kayo naroroon, saan mang sulok ng mundo. Uh, dapat lalo na dito sa kalsada, magdala talaga tayo ng maraming pasensya.